Hi guys! For today's vlog guys, ay magbuburo ako guys ng sariwang kamyas guys. May nagbigay kasi sa akin guys ng sariwang kamyas kasi marami daw sa kanila guys. Nung una guys, binigyan yung therapy ng aking bossing na alaga guys. Nung una dinalhan niya ako ng kamyas na tuyo at malapit na siyang maubos guys. Nilalagay ko siya sa sinigang. At ngayon nga, samahan niyo ako magburo guys. At binigay niya kanina sa akin na fresh na kamyas at kanina ay nagawa ko na, nagamit ko na siya guys kasi nagsinigang ako ng bangus, yun ang ginamit ko. Kaya naman guys, let's go. Samahan niyo kung paano magburo ng kamyas para matagal-tagal na gamitan guys, para hindi siya masira. Hi guys, ito na nga guys yung ating kamyas guys. Tinanggalan ko na to ng mga bulaklak niya dyan at nahugasan ko na rin to guys. At naghugas na rin ako ng dalawang ganito guys, para dyan ko ilalagay. At gagamit lang tayo dyan ng salt. Ngayon, ilalagay na natin dito yung kamyas natin guys. Ayan. Parang kulang yung bote ko guys. Nahugasan ko na tong kamyas guys ha. Malinis na to siya. Ayan. Ayan. Ayan, okay na to guys. Lalagyan lang natin siya ng asin. Ayan. Ayan, asin lang ilalagay natin dyan guys. Tapos yan. Okay na yan guys. Ayan. Araw-araw yan guys, lalabas yung tubig ng kamyas. Guys, at nakagawa tayo ng tatlong garapon dyan guys ng kamyas na may nilagyan lang natin ng asin dyan sa ibabaw guys. Ayan, ang ating finished product ng ating burong kamyas. Ayan guys. Tatakpan lang natin yan guys at hahayaan lang natin siya dyan maging buro siya. Ayan, ang ating burong kamyas guys. Ayan. Diba? Maganda siya oh. Hindi siya masisira guys. Hindi siya masayang pag ganyan. Di araw-araw natin siya gamitin.